Senator Erwin Tulfo, good morning po. Johnny Bañez, Drew Nacino, live na po tayo sa D W I Z, Aliw Channel twenty-three. Senator?
Senator?
Mukhang nagkakaproblema sa linya. Umuulan kasi, no?
Oo.
Alright.
Ayan na.
Magandang umaga po.
Yun.
Opo, yun. Senator Erwin, mag- uh, good morning. Maraming salamat sa pagkakataon na muli namin kayong uh, makahuntahan live dito po sa aming uh, munting programa sa D W I Z eight eight two at Aliw Channel twenty-three. Alright.
Opo, opo. Uh, salamat po sa pag-imbita, uh, uh, Sir Drew and uh, Sir John.
Opo.
Good morning po.
Alright. Opo.
Morning din po.
Uh, Sen, uh, initially, meron kang gustong uh, paimbestigahan. Ano na update dito? Uh, kailan po ito magsisimula if ever? Uh, Senator Erwin, yung tungkol dun sa kay uh, Marilou Laurio Lipana na sinasabing may bahay ni C O A Commissioner Mario Lipana, Sen.
Actually, uh, nasa kwan po yan, nasa um, uh, Blue Ribbon Committee ang pag-iimbestiga.
Mm.
Uh, pero for now po kasi ang focus ng investigasyon ay yung naglipana ng mga ghost project at saka substandard na mga flood control.
Mm.
Siguro later on na yung uh, issue na yan. Ako'y natanong lang naman ng isang uh, network at uh, kung ako ba ay uh, sang-ayon sa ika nga sinasabi na yung, yung asawa ay contractor at yung uh, uh, lalaki ay nasa C O A, eh, sinagot natin na hindi.
Mm. Mm.
Uh, siyempre, hindi naman tama po yun.
Conflict of interest, ika.
Pero, oh, exactly. Pero kung sa investigasyon, yan ay uh, nakadepende ngayon sa Blue Ribbon Committee. Yung mga pag-iimbestiga, yung tinatawag na government officials uh, accountability.
Mm. Mm.
So, nariyan yan.
Po.
Pero ang gusto ko sanang uh, at uh, aking uh, ipapahayag o ipopropose kay Senator Marcoleta, ang chairman ng Blue Ribbon, ay itong talamak na tinatawag na CONTRACTOR LICENSED FOR HIRE.
Mm.
Uh, ito, ito yung pagpaparenta ng mga kontratista ng kanilang mga lisensya na may kabayaran na five percent ng halaga ng proyekto.
Mm. Mm.
Halimbawa, kung ang isang proyekto ay nagkakahalaga ng uh, one hundred million, flood control yan. Kaya naglipa na ngayon ang mga ghost project ng flood control. five percent. Hihiramin ko, kunwari, John Ibañez Construction.
Mm.
Ako si Erwin Tulfo. Wala akong, wala akong lisensya at wala akong capability.
Mm. Mm.
Hihiramin ko, rerentahan ko yung uh, John Ibañez Construction uh, license.
Mm.
Paparenta mo yan sa halagang five percent ng projects ng one hundred uh, million.
Mm.
So kung five percent yan, eh, may, may five million ako. Pa, pakaangka-angka lang, pero yung lisensya mo, gamit-gamit ko.
Malinaw. Mm. And
Yan ang talamak na kalakaran ngayon uh, dyan sa uh, Department of Public Works and Highways.
mm. Okay, linawin natin, Senator Erwin. Ito po ba yung nangyari ngayon lang o ngayon lang po nabunyag at matagal ng kalakaran, Sen?
Matagal ng kalakaran yan, Sir John, Sir uh, Drew, uh, pero ngayon lang uh, lumutang dahil naglipa na ang mga ghost project. Yung mga binanggit ni Senator Ping Lacson na mga kontratista at yung mga nakita ni, Senat- ni Pangulong Marcos na mga uh, ghost project, yun ay kagagawan, yun ang dahilan ng mga tinatawag na contractor license for hire. Kasi hindi sila ang gumagawa.
Mm-hmm.
Gets mo, uh, Sir, Jo, uh, Sir John?
So, so modus.
Lisensya mo, pero si si or si uh, Paring Drew ang tumitira.
Mm-hmm.
Pero si Paring Drew walang lisensya.
Mm-hmm.
Ang
Mm.
Mm-hmm.
mangyayari ngayon, ikaw yung naka-front, pero si Paring Drew ang gumagawa. So pag iniwan ni Paring Drew yan, ala ka magagawa dahil lisensya mo ang, pero lisensya mo ang naka,
Ah, prenda.
Oo, parang
Mm-hmm.
na, nandoon sa, oo,
pinrenda mo.
Mm-hmm.
prinenda mo. But five percent. So naka five percent ka, pero hindi ka tumitira. Ito ang nangyayari din, maraming mga tinatawag din na in-house, in-house construction.
Mm-hmm.
Si district engineer na ang titira at saka si assistant district engineer, yun nangyari sa first district ng Bulacan. Nagrenta sila ng mga lisensya, pagkatapos sila ang tumira in-house.
Mm-hmm.
Aba eh, kung five percent uh, uh, paring uh, Drew at paring John, pagkatapos ay uh, twenty-five percent doon sa kung sinong politiko nang galing yung pondo. So that's about thirty percent na.
Hmm.
Okay.
Wala nang natira.
seven percent ang sinasabi na V A T. So that's uh, thirty-seven percent plus uh, ika nga ay uh, one percent sa C O A, auditor.
Sen.
So that's thirty-eight percent. Yung sixty-two percent, kita na yon ng mga district engineer, ng mga assistant district engineer.
Wow! Laki pa yung kita?
Mas malaki yung kita kaysa dun sa actual.
Exactly. Kaya nga, kaya nga ghost eh.
Wow!
Ghost, oo.
Wow!
Ghost. So, paghahatian na yun ni district engineer, ni uh, project engineer, at saka ni assistant district engineer.
Kakatayin, ganun.
Exactly.
Oo.
Paghahati-hatian na yun. So, yung one hundred million mo, yung sixty-eight million ay may mapupunta doon sa mga official na ito.
Mm-hmm. Sen, pa- pasensya na. Naniniwala ka ba na hindi alam ng governor, for example, or ng mayor ng isang uh, lugar ang ganitong mga pangyayari, Senator Erwin?
Alam yan, uh, paring John, kasi meron ding uh, isi, uh, iniiwan na one or two percent sa mga L G U kasi pipirmahan nila, lalo na ang mayor eh.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Hindi ka basta-basta makapag-start.
Correct.
So pag na, nabibigyan ng L G U ng one percent, may commission din na one percent, pati as high as sa uh, mga ika nga uh, nasa provincial government level, may another one percent.
Di barangay chairman, senator.
Mm-hmm.
Oo, kaya maraming pinag, maraming binap.
Umaabot dun.
Alam mo ba, pati yung nagsali sa bidding, kung dahil tatlo tayo nagbibidding, paring John, si
Oo.
Opo.
paring Drew.
Hmm.
Ja, uh, John Construction, Drew Construction, Erwin Construction. Mag-uusap na tayo. Sasabihin ko na ngayon, o kayong dalawa, magpatalo na kayo. Ha? Meron kayong tigwa one percent sa akin.
Mm. Wow.
Next project na lang kayo. So pati yung mga talunan, hindi iyakan yun dahil may, may kikitain one percent pa rin yun, parang dyan.
Mm. Galing.
Yan ang kalakaran ngayon na nangyayari sa mga government, hindi lang sa D P W H, kundi sa lahat ng government ikang uh, mga bidding.
Galing, ano? Mm. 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 Right. May mga humihiling, Senator Erwin, with your indulgence, ng ulo, mismong ulo ni uh, Public Works Secretary uh, Manuel Bonoan.
Mm.
It's either leave of absence or totally magbitiw sa tungkulin.
Sibakin, oo.
Anong tayo mo rito, Senator Erwin?
Yan naman ay nakakahiya doon sa nag-appoint sa kanya, parang uh, nakaka-insulto naman, uh, paring John. Si Pangulong Marcos ang naglagay dyan kay uh, Secretary Bonoan.
Mm.
Ibig sabihin may tiwala sa dyan sa tao na yan. So ayoko pang himasukan at pangunahan ng Pangulo at sabihin i-relieve nyo yan, i-dismiss nyo yan, tanggalin nyo yan.
Mm.
Siya po ang naglagay dyan at uh, uh, si Secretary Bonoan po ay nasa executive, wala naman po sa legislative. Kung sa legislative siguro, lalo na po sa Senado, isa sabihin ko, mas maganda siguro itong aming kasama mag-resign o ika nga ay mag-leave of absence. Pero since si Secretary Bonoan ay nasa executive, eh, ayaw kong maghimasok dyan.
Mm.
We, we will leave that to the President's decision, uh, parang dyan.
Opo. Okay. Yaman din lamang na binanggit mo na may kasamahan, kung sa kasamahan mo sa Senado ang uh, naiipit.
Hmm.
Wala ka bang balak na kausapin yung dating sekretary ng D P W H na kaklase mo ngayon dyan sa Senado, Senator Erwin?
Um, actually, <laughs> nahimik siya at uh, uh, inoobserbahan ito. Pero sabi ko nga sa kanya, eh, maswerte ka at hindi mo panahon nangyari yan. Sabi niya, hindi nga eh, kasi medyo uh, maraming mga mata at natatakot at hindi niya na siguro kailangan din yun dahil eh, may, may kaya naman na <laughs> yung tao.
Mm.
So, uh, hindi naman. At uh, wala siyang balak dahil mukhang mas uh, nag-i-enjoy siya bilang uh, senador ngayon.
Mm. Pero may ilang proyekto na binabanggit na nasa ilalim niya ng pamumuno niya sa D P W H, Senator Erwin.
Uh, oo, yung, yung sa may Cabagan, kaya nga iniimbestigahan yun.
Opo.
Pero ang punto kasi dyan, parang dyan, ay uh, hindi naman lahat ng pagkakataon naroon ang sekretary.
Mm.
Yan ay nakadepende sa district engineer, uh, project manager, uh, regional director bago dumaan sa kanya.
Mm. Mm.
Nagsusumite na lamang ng report. Nung opening siguro, ayun, doon sila pumapasok sa mga ribbon cutting. Pero yung pag-i-inspeksyon ng quality, hindi naman personal na na-inspeksyon niya ng secretary. Based on experience ito, parang dyan, nasa dating secretary ng D S W D, yung mga ika nga, uh, mga programs and projects ng isang departamento.
Apo. Mm.
Nire-relay na lamang yan ng uh, mga nasa regional level at saka district level pa rin dyan.
Opo, ah, Senator, meron pong statement dito ang COMELEC. Meron pong tatlong senador, do hindi pa ho pinapangalanan, na iniimbestigahan na tumanggap umano ng donation mula po sa mga government contractors. Though ito ay twenty twenty-two, are you open po ba na sa inyo sa Senate ay ah, kumbaga kayo rin? Eh, open naman ho kayo doon, di ho ba, Senator?
Wala akong problema yan, uh, Pareng Drew, ay uh, kung yan dyan patutungo at uh, gustuhin ng COMELEC. Pero ang kailangan ng malinaw na guidelines, ika nga, malinaw, uh, ano ba talaga ang hahanapin, uh, paano ba?
Mm. Mm. Yeah. Mm.
Ang gusto ko sanang tanong sa COMELEC ay uh, yaring, uh, uh, total, eh, nabanggit naman na nila yan, eh, tatanungin ko sana kung uh, uh, siguro ihayag ng kontraktor saan ang galing yung kanyang uh, uh, i-donate doon sa politiko. Kung ito ba ay personal money o ito ba ay galing sa isang proyekto.
Ayun.
Kasi kung sinabing galing sa isang proyekto, aba, hindi nga maganda. Pero kung personal money, kasi may mga contractor tayo na bago naging contractor, may ibang business at may mga savings o kanyang uh, ika nga naipundar na at itinulong niya doon sa politiko, eh, iba naman siguro yun.
Mm. Mm.
Pero pag sinabi ng uh, contractor sa COMELEC ay ito po, saan man nanggaling itong thirty million na dinonate mo, ay ito po galing sa uh, kita ko sa isang proyekto, medyo questionable yun.
Opo.
Yun siguro.
Alright. Ah, marami pang ah, pwedeng pag-usapan, ah, pero mukhang talagang dito natutuon sa public works ang ah, ah, flood control projects. Ha? Ah, ito po ba pagkatapos ba ng panahon ng tag-ulan, huhupa rin ba to, Senator Erwin, or magtutuloy-tuloy ito para sa palagay ninyo?
Hindi pa rin dyan, kailangan matuldukan na ito eh, kasi lalo na yung nakaka, nakakasuka na five hundred forty-five billion eh, napunta sa wala, substandard, ghost project.
Mm. Okay. Mm.
Lalo na budget season ngayon.
Nakakalungkot isipin.
Mm.
O, eh, nangyari dyan eh, yung mga ghost project, lalo yung mga nabanggit sa Bulacan, pinarentahan pala na may nakausap ako ng mga sources na ilang mga contractor at uh, D P W H employees, ay ang mga ghost project na yan ay nirentahan lang yung mga lisensya.
Mm. Mm.
Hindi talaga ginawa. Pinagparti-partihan na ng contractor, ng uh, politiko, dahil sa kanya yung source ng funding, twenty-five percent sa kanya, five percent doon sa hiniraman ng lisensya, so thirty, one percent sa C O A, magbulag-bulagan ka, thirty-one, seven percent sa V A T, so thirty-eight percent. Ngayon, kung meron din si Mayor, one percent, Governor, one, two percent, so aabot na mga forty percent. Yung sixty percent kita ay nandoon paghati-hatian ni R D, ni D E, uh, Assistant District Engineer, Project Manager. Yun ang uh, maghahati-hati doon sa sixty percent na ika nga at wala ng proyekto.
Right. And linawin ko lang bago ka namin uh, bitawan, ha, na yung uh, bang, pagbanggit mo sa kapangalan namin ni Drew, halimbawa lang yun, ha? <laughs>
<laughs>
Wala kami kinalaman dyan, ha? <laughs>
Alam ko yun, parang John, dahil talaga <laughs> mga, mga ika nga, mga ordinaryong mama, example lang naman yun. <laughs> Example lang naman.
Alright.
Pero, opo, ah, Senator, hopefully ay ah, magtuloy-tuloy na itong...
May maparusahan.
ah, oh, at may, ah, yun po ang gusto ng taong bayan eh.
May maparusahan, Sen, ha? May maparusahan, ha? Tiyakin nyo sa amin yan, Sen, ha?
May mananagot, ika.
Yung Pangulo na mismo nagsabi,
Mm.
Hmm.
may gusto niyang makitang uh, managot. So, that may mananagot yan. At uh, marami kasi parang dyan eh, parang Drew, uh, meron pa nga dyan, Vice Governor, uh, dyan sa may Cordillera.
Po.
Ah!
Tinira niya yung flood control. Siya na yung nakakuha ng pondo, siya pa yung tumira, siya pa yung Vice Governor. So, konti lang ang pagbibigyan niya dahil Uh, lagom niya lahat, ika nga.
Uy. Kopong-kopo, ha?
Ang aaregluhin niya na lang yung C O A.
Kopo, Sen, ha? <laughs> Alright.
So, <laughs> sa kanya lahat.
Alright.
Matindi, ha?
Kami po yung umaasa na talagang uh, may pagkakalagyan yung mga mapapatunayan nagkasala.
<laughs>
Senator Erwin, baka may karagdagan niyo pang mensahe. Paalala sa ating mga kababayan.
Mga panawagan po, Senator.
Go ahead. Sen.
Okay, panawagan lang ho natin ay uh, meron pong hayaan niyo uh, imbestigahan po ito ng Senado. Gayong uh, meron na pong marching order din naman at gusto ng Pangulo talaga maparusahan po ito mga tao. So gagawin po natin. Pangalawa, eh, nakaupong chairman dyan, si the Chairman Rodante Marcoleta. Alam naman ho natin pinag-imbestigay ho yung mama. Nandyan po ho tayo bilang vice chair. Hindi ho natin hahayaan na ika nga magiging moro-moro itong investigasyon. Naka, nakataya po ang mga pangalan natin dyan. Kaya kailangan talaga imbestigahan. Sinasabi ko nga, may nagtanong sa atin na medyo paano kung politika. Eh, wala tayong magagawa kung kailangan isiwalat. Pero dahil may pang-parliamentary courtesy nga, hindi namin pwedeng imbestigahan yan. Pero maisisiwalat lang namin tulad ng ginawa ni Senator Ping Lacson. Ngayon, siya na lang mag-deny kung gusto niya. Maghanap siya ng ebidensya na wala siyang kinalaman niya. Pero ang trabaho namin, as we go along, ilalantad namin yung mga kalakaran na yan, ika nga, at saka kung uh, who are the people behind. Yung nga, yung isa sa isisiwalat natin sa susunod na hearing, yung tinatawag na contractor license for hire, yung tinatawag na royalty na five percent, eh kailangan maisiwalat, matuldukan na yan, paring John, paring Drew.
Right. With that, Senator, maraming maraming salamat sa pagkakataon at kami umaasa sa mga susunod, ha, lalo na't may kasunod na hearing.
Mm.
Muli ka namin aabalahin for uh, more, ano, mas malinaw na usapan.
Opo.
Thank you, Senator.
Salamat po,
Good luck.
Opo, opo.
Senator.
Maraming salamat po.
Ingat po
Good morning.
Thank you po.
kayo, ingat.
Apo. Yan po mga kabalitaan, kabalitaktakan, si Senator Erwin Tulfo, ang uh, chairman ng uh, Senate Committee on Social Justice, Welfare and Rural Development at maging ng Senate Committee on Games and Amusements po naman.
Games and Amusement.